Habang mura pa yung bangus dito sa amin ay sinamantala ko na po mga Mars. Bale namili ako dito sa halagang 200 pesos lang po. At bukod po sa nabiyak na or nadaing na siya is debone na rin po to. Bale boneless na po siya. Ayan. Ngayon pag-uwi ko ng bahay, hinugasan ko na po ito agad at ibababad po natin. Bale gagawin ko itong daing na bangus. Hinati ko lang siya sa gitna kasi hindi naman siya sobrang laki. Katamtaman lang po yung size niya. Bali 8 piraso po itong nabili ko kasi 100 po yung tumpok, 4 na piraso. So ito na nga, hinugasan ko lang siya ng 3 beses. Pagkatapos ay gagawa naman tayo ng pang-marinate niya. Sa pang-marinate naman po is napakasimple ko lang talaga gumawa ng pangbabad. Meron ako ditong suka. Usually po ang ginagamit ko ditong suka is yung nabibili lang sa palengke na nasa 1.5. Kaya lang nga, nakalimutan kong mamili. Kaya eto, gumamit po ako ng Datu Puti. Sobrang asim po nito kaya ang ginawa ko, 1 cup po ng Datu Puti, 1 cup din po ng tubig. Pagkatapos sa asin naman po, mga 2 tablespoon yung nilagay ko. Yung bawang naman ay kalahati po nung isang buo. Tas dinurog ko lang yun, pinitpit ko lang. Then naglagay din ako ng paminta. Bale 2 piraso pong paminta yung nilagay ko dito. Then halu-haluin ito mabuti para matunaw po yung asin. Pagkatapos nga po ay nakulangan pa ako sa dami ng pangbabad kaya nagdagdag pa ako ng 1/4 cup ng suka. Then nilagyan ko pa po yan ng 1/2 cup ng tubig. Para naman po hindi masyadong maputla yung ating daing na bangus, naglagay lang ako ng 1 tablespoon ng toyo. At eto, gagamit tayo ng isang lagayan kung saan natin ibababad yung ating mga isda. Una muna syempre ilubog muna natin dito sa suka para po magkaroon na siya ng lasa. After na mailagay na natin siya lahat sa suka at malagay na dito sa lagayan, ibuhos din natin yung sobrang pinang-marinate. Kasi yan po ang magsisilbing pambabad niya sa magdamag. Then ire-rest natin ito ng overnight sa ating chiller. Para sure tayo na kakapit talaga yung lasa ng ating pinang-marinate sa ating isda. At fast forward na kinabukasan na nga ito mga Mars, ito na po. Tinanggal ko na siya sa chiller at nakita nyo naman medyo namutla-mutla na yung ating bangus. Ang gagawin naman natin dito is ipapak na natin siya sa mga container. Para po naka-ayos na siya sa ating freezer. Bali ako dito naglagay lang ako kung ilang piraso po kaming kakain. Yun po yung nilagay ko dito sa bawat storage box or Tupperware kasi para pag gumawa ka sa freezer, sakto siya sa isang lutuan, diba? Maganda po itong pang-stock sa ating freezer kasi once na natanggal na natin yung sabaw nito tapos na-store na natin siya ng maayos, matagal po itong masira mga Mars. Kaya pwedeng-pwede po ito nating pang almusal or tanghalian. Yan. Kaya much better po kung mura sa inyo yung bangus. Kung gagawa kayo nito is dagdagan nyo na po para iisang gastos lang, diba, sa pagmamarinate. Actually po, hindi naman talaga ganun kalaki yung magagastos natin nito. Kaya lang nga, syempre yung suka, eh sayang naman, diba, kung konti lang yung gagawin natin. Kaya kung naisip nating mag-store nito sa ating freezer, dagdagan na natin yung ating gagawin. Kasi I'm sure po sa inyo na hindi ito madaling masira. Masarap po itong i-partner lalo na kung gulay yung ulam natin. Match na match po sila mga Mars. Kaya kung ako sa inyo, naku, gumawa na kayo nito at mag-stock na kayo. Lalo na kung mura naman talaga yung bangus sa inyo sa panahon ngayon, di ba? O, natapos na tayo at i-store na natin to sa ating freezer. Bali, nagtira ako dito ng ilang piraso at yun naman po ay aking lulutuin para po meron kaming ulam sa almusal. Para matikman na rin natin yung lasa ng ating daing na bangus ngayon kung sakto ba yung ating pagkakatimpla. Eto na nga, nagpainit lang ako ng mantika sa kawali. At huwag naman masyadong marami yung mantika. Tansyahin lang din natin kasi depende na rin yan sa dami ng ating piprituin. Kapag mainit na po yung mantika, ilagay na natin yung ating bangus at ingat-ingat po kasi literal na talagang ganito na ang bangus, matalamsik siya. Kaya minsan nakakatakot talaga magprito ng bangus eh. Lalo na kapag yung pritong bangus lang yung ulam namin, naku, para akong nakikipagdigmaan. May hawak na takip ng kaserola, tatakpan, ganun. Alam niyo ba mga Mars, nakakatakot magprito ng bangus? Danas niyo po ba yun? At eto na nga, tapos na yung ating prinitong bangus. Para naman makumpleto yung ating almusal, meron ako ditong bahaw na kanin. Ayan, isasangag natin dun sa pinagprituhan para kumpleto naman yung ating almusal. Yan, i-mix-mix na lang natin doon sa mantika na pinagprituhan. Make sure lang na kung marami yung mantika, bawasan nyo para hindi na masyadong mamantika yung ating sinangag, di ba? Kasi hindi rin masarap pag mamantika yung sinangag. Then, timplahan lang ito ng pampalasa. Depende na sa inyo kung ano yung timpla nyo. Ako po is naglagay na ako ng asin.
Pagkatapos nito, meron akong stock na toasted garlic. Yan, nilagay ko na. Kaya, kung nakita nyo, hindi na po ako naggisa ng bawang kasi toasted garlic na lang po yung aking ilalagay sa aking sinangag. Kung pambaon naman po yung ulam na to na daing, mas maganda po kung plain rice po at bagong saing yung ating ipapabaon sa ating mga anak or asawa para po hindi mapanis agad yung kanin. Kasi minsan yung sinangag kapag nagpawis siya, madali siyang mapanis. Kaya plain rice na lang po yung ipabaon nyo. At ito na nga, titikman na natin yung ating daing na bangus. At naku mga Mars, sabi ko na sa inyo, masisira yung diet. Ako yung 1 cup na yan, ay naku, nadoble pa po yan mga mare ko. Kaya sa inyo, try nyo na rin itong daing na bangus bukod sa masarap na, mura pa, healthy rin siya kasi isda, diba? So, paano mga Mars, subukan nyo itong gawin na. Kung mura yung bangus sa inyo, samantalahin nyo na po. I-store nyo lang sa inyong freezer at meron kayong babalik-balikan na ulam na lulutuin kapag wala kayong ulam, o diba? So, paano mga Mars, hanggang dito na lang muna ulit ang ating video. Abangan niyo po sana ako muli sa aking mga i-upload pang video. Salamat po sa panonood. Ingat po kayo. Bye-bye and God bless po.